Araw, mga kanguso, nandito tayo sa aming likuran. Nakakatuwang tingnan yung nabili kong puno kay Ate Virgie. Shout out, Ate Virgie Lahum. Ito yung binili ko sa yung mangga. Choco mango ba ito? Ito, Ate Virgie, oh. Tatlong puno ang nabuhay sa 10 punong binili. Ayan, ang daming bunga ng choco mango. Ayan, ito pang isa malaki. Kukunin ko na. Mukhang magulang na. Ito. Ay, ayun, oh. Ayan, ang ganda. Dalawa pala. Magulang na, oh. Kukunin ko na isa. Ay, choco mango na ako. Isa pa lang. Ayan po. Tapos may bulaklak pa siya, oh. Ayan pa iba namin tanim, mga saging, kamote, sampalok. Ayan, ito yung mga bunga ng aming choco mango. Halos lahat ng puno may bunga, kaya lang ito ang maraming bunga, yung isa. Nasa likod ng kulungan ng Bengala. Yung pinitasan ko, dadalawa bunga, bulaklak pa ang kasama. Ito, dadalawa bunga rin, oh. Ay, tatlo, apat, lima, anim, pito. May aantayin akong mahihinog, walo, siyam, 10. Anday. Unang bunga ng aking, ay, pangalawa na rin. Dahil nung nakaraan, may dalawang bunga, oh. Nakakatuwa, oh. Kaya kasi nalunod siguro dahil sa taan niya, sa bukid dito tinanim. Tatlong puno lang, pero sulit na rin, namumunga naman ah. Yung isang Indian, ayun, Indian na parang may graft, may karugtong, ala pang bunga. O, nagpunta lang ako sa likuran. Mamaya ako mamimitas ng himbabao sa mga may order. Kung hindi ako makakaalis mamaya. Maraming salamat.